Ito yung aso na nakagat ng asong baliw. Ito guys, yung aso namin, kawawa. Nakagat yan ng asong baliw. Hindi namin alam kung anong mangyari nito sa kanya. Dobby! Dobby! Oh. Ikaw, madali kang makahanap ng away kaya nakagat ka ng ano, baliw na aso. Hindi namin alam kung anong mangyari sa'yo. Yan si Dobby, tagabantay ng bahay namin. Kawawa siya, nakagat ng aso. Hindi namin alam, wala kasi kami dito. Napabayaan siya mag-isa dito sa bahay. Nag-work kasi kami. Kaya hindi namin alam. Sabi ng anak kong bunso, nakagat daw siya ng asong baliw.
Hmm. Yeah.
Anong nangyari sa aso natin?
Um, kinagat siyang baliw.
Na?
Dito.
Aso? Kailan?
Mm. Hmm.
Yan si Dobby, oh. Hindi yan umaalis ng bahay. Nagbantay lang yan sa aming bahay. Kaya yung asong baliw kanina na ano niya, nakipag-away siya. Hindi to umaalis ng bahay. Palagi lang siyang nakabantay. Kaya walang mangnanakaw nakapasok sa bahay namin. Kawawa naman pag mabaliw rin siya. Sabi kasi ng mga tao, pag yung aso na makagat ng asong baliw, mababaliw rin sana. Hindi naman ganyan ang mangyari sa kanya kasi wala na kaming aso maaasahan kung hindi ito siya. Ito lang siya. Yan.
Hmm. Hmm?
Si Ian malungkot kasi yung aso namin nakagat ng kapwa aso. Kaso lang yung isa, baliw. Nakita nga, ni, nga namin yung ano, yung aso kanina na baliw. May dugo yung ano niya, yung bibig. At saka yung paa niya maraming dugo. Imagine kaninang umagang mga ano, mga six o'clock, papunta kami ng trabaho na ano namin nasa lubong yun. Yung, yung buntot niya palagi naka ano, nakataas, kaya ang tanda pag yung isang aso ay nabaliw na. Ang lakad kasi niya pa ano lang, tuloy-tuloy. Hinahabol siya ng mga maraming aso. Kaya nakapunta siguro yun sa aming bahay yung, yung aso. Galing kami ng trabaho, yung anak ko nagsabi na lang na yung aso daw namin na si ano, Dobby, nakagat. Kaya nakakalungkot naman. Sana hindi rin siya mahawa. Yan oh. Kasi wala na kaming ibang aso na tagabantay ng bahay. Maganda kasi pag may aso ka, mahirap pasukin ng mga mangnanakaw. Oo. Yan. Anuhin pa namin to pag anuhan na ano mangyari sa kanya. Sana hindi naman ganun ang mangyari sa kanya na mabaliw rin siya. Lucky tong ano namin, boy, yung aso namin. Oo. Yan. Dobby! Dobby! Yan. Yan si Dobby.